Hello everyone! Bago ko po ibahagi sa inyo ang recipe ito, hayaan niyo po akong ikwento kung bakit ko naisipang lutuin ito. Ako po ay lumaki sa napakagandang isla na to na kung saan nung panahon ko ay napakapayak ng aming pamumuhay. Simple at mga simpleng pagkain lang ay masaya na kami. At ang tanging pangunahing hanap buhay namin noon ay tanging pangingisda na kung saan lambat lang ang aming kagamitan. Kailangan din naming magsaka para meron kaming pagkain na kung saan para sa iba ito ay napakasimple lang. Pero para sa amin noon, ito ay napakahalaga. Ni hindi namin naranasang makakita ng mall at makakita ng magagarang sasakyan kagaya nito. Dahil sa lugar namin, ito ang bubungad sa'yo pagising mo. Pero wag ka ha, ang islang yan ay tourist spot na ngayon na kung saan napakadami ng turista ang pumupunta dyan. Gayunpaman, kahit simple ang pamumuhay na meron kami noon, napakapalad ko dahil naranasan ko ang ganong klaseng buhay. Simple pero masaya. At kahit nga nakarating na ako sa iba't ibang bansa para magtrabaho, hindi kayang tabunan ng nagtataasang gusali dito ang memories na meron ako noon. Isang umaga, nag-crave akong kumain ito na kung saan isa ito sa pagkain nakalakihan ko. Ang tawag namin dito ay JAMBOL na kung saan gawa ito sa kamuting kahoy. Pero dito sa Japan may problema ako dahil wala ditong kamuting kahoy at kung meron man, ginto ang halaga. <laughs> Kaya naisipan kong gawin ito gamit ang kamuting baging. In fairness, mukha rin naman siyang kamuting kahoy dahil <laughs> napakahaba niya. <laughs> Binalatan ko ito at pagkatapos nating balatan, ilalagay natin ito sa ating cooking pot o kaya'y kaldero. Maglagay tayo ng tubig at pakukuluan ito hanggang sa maging malambot siya. Pagka malambot na ang ating kamote, hahanguin natin ito. Dapat po nating hanguin agad para hindi siya madurog. Pagkatapos nating hanguin, kailangan natin itong i-mash. Meron akong gamit dito na masher pero kahit tinidor ay pwede na. Dapat po habang mainit pa, durugin na natin para hindi tayo mahirapang durugin ang ating kamote. Pagkatapos kong durugin, naglagay ako dito ng asukal at saka harina. Hahaluin lang natin ito at pagka hindi kaya ng spatula nyo, gumamit tayo ng kamay. Kagaya nito. Patuloy lang nating masahin hanggang magkaroon tayo ng consistency ganito o kaya'y magiging dough. At this point, ready na ang ating kamote dough. Gagawa lang tayo ng shape na parang bula. Gumamit ako dito ng measuring tablespoon para magkaroon tayo ng pare-parehong sukat. Uulitin lang natin hanggang sa magawa natin lahat ng ating kamote dough.
Pagkatapos nating bilugin ang ating kamote dough, sa isang kawali maglagay tayo ng cooking oil. Paiinitin natin ito at saka natin ilagay ang ating kamote balls. Iluluto natin ito hanggang maging golden brown. Kagaya nito. At this point, ready na natin siyang hanguin. Uulitin lang natin ang process sa ating pagluluto hanggang maluto natin lahat ng ating kamote dough. And ayan na, luto na ang ating kamote balls. Pero hindi pa tayo natatapos dyan. Sa isang kawali, naglagay ako ng tubig at maglalagay ako dito ng asukal. Pwedeng gumamit ng brown sugar dito. At pagka ganito na ang kanyang consistency, pwede na nating ilagay ang ating kamote balls kanina. Hahaluin lang natin itong maigi hanggang lahat ng ating kamote balls ay makoat ng ating sugar. At dahil nga gusto ko siyang magmukhang jambol, gagawin ko itong ganito. Tutuhugin ko rin ng barbecue stick. Like this. Thank you for watching everyone. Sana nagustuhan nyo ang kwento ng recipe ito. At kung bago kayo sa aking channel, palambing naman ang subscribe dyan. At pakihit na rin ang notification bell para ma-update kayo sa susunod kong videos. Bye for now!